Okay, mga kamukil, no? So dito tayo, dito sa aming lugar, mga kamukil, na kung saan gagawin ko yung bahay ng magulang ko, no? Ito. Diwa natin kahapon, ito yung na trabaho namin. Paglili-out, pagsusukalo, paghuhukay, tapos nakapag-file pa ako, mga kamukil. Palitiryo na itong na-file ko kahapon in 1D, no? Dito nakadalawang patong na ako. So papunta na yan dun. Dito hanggang sa likod, mga kamukil. O saka ko gigibain tong bahay kapag ka nakapagpapatayo na ako ng poste dito. Ayan. O para pangalawang purpose, maulan kasi, mga kamukil, napapansin yung kalangitan. Kahapon pa, mga kamukil, no, laging pumapatak yung ulan hanggang ngayon. Pero tuloy pa rin, mga kamukil, kasi may limit lang ako dito. Kailangan within 2 weeks. Hindi ko man siya matatapos pero pwede na matirahan, no. Although hindi ko talaga ito matatapos, mga kamukil, ng buuhan kasi wala din akong saktong budget, no? Kumbaga paunti-unti lang kasi hindi naman tayo ganun karami ng pera, no? Basta importante yung mga materyales na dinala ko dito, mailapat ko lahat to, no? O, may matitira siguro nito, konti na lang, yung pagpapaganda na lang nito sa interior balang araw, no? Kapag kaawaan tayo ng Diyos. So ngayon yung trabaho namin dito, hahakot kami ng buhangin. May nagbibinta na ng mga buhangin dito, kaso lang medyo mahal, no? O may malapit na sapa dito sa amin, kaya tiyagaan na lang, mga kamukil. Maghahakot muna kami ng buhangin. Yung ibibili ko ng buhangin, ibibili ko na lang ng simento para sa flooring. Para kahit hindi man siya matapos, at least na flooringan na. Malagyan ko ng wall yung palibot ng bahay, madubululingan, masilingan. O, okay na yun, no? So yung mga pintuan nito sa susunod na naman nabalik ko para kung makakapira tayo. So ngayon, mga kamukil, ito umagang umaga pa lang, mga kamukil, naghahakot na kaagad ako ng buhangin. Kasama ko yung papa ko. So ngayon puntahan natin, mga kamukil, kung saan ako nagkukuha ng buhangin. Doon, mga kamukil, oh. Oh, tiyagaan na lang, no? Oo, sipag lang, importante. Yun yung pangarap ko, no? Matagal ko na tong pangarap since ano pa ako, mga kamukil. Bata pa, gusto ko talagang magkaroon ng medyo magandang bahay, no? Kasi yung buhay namin, no, napakahirap. Kaya ngayon, ang pangarap, hindi po basta-bastang abutin yan, no? Imagine niyo, maliit pa lang ako hanggang ngayon, 39 years old na ako, mga kamungkil. Ngayon ko pa lang siya unti-unting naaabot. So, walang short cut, no, sa pangarap. Tuloy lang. Yun lang yung pinaka-importante. So, dito kami dadaan, mga kamungkil, para sa paghahakot ng buhangin. Oh, nakakapagod. Wala tayong magawa, no? Ang importante, magawan ko ng bahay yung magulang ko. At the same time, kung kapag uuwi ako dito, mga kamukil, may maganda na rin ako mahihigaan, no? Matutulugan. May padama ko rin sa magulang ko na. So dito kami naghahakot ng Buhangin, mga kamungkil, no. Dito kami naghahakot ng buhangin. Ito sapa, no. O, tiyagaan lang. Tapos pati panambak, pamploring, dito kami maghahakot. O, buong araw kami ngayon maghahakot, mga kamukil, para bukas tuloy-tuloy na yung paggawa namin. Yan. Ito yung kasama ko, yan yung papa ko, yung pinsan ko. Oh. Basta matatapos din to, mga kamukil. Ito yung pinaka-area, no. Dito ako lumaki noon, mga kamukil. Ito, sapa, may tubig pa dito. Ayan, oh. Ito yung area namin. Dah, napay karit na diri pang, no? Nay nangarit siguro.
Oo.
O, dito, mga kamukil, nung bata pa ako, mga kamukil, dito ako madalas kumikita ng pera, no. 25 pesos pa yung arawan ko noon dito. Maglilimpisa dito. Kumbaga lilinisan namin to, mga kamukil, itong niyog na to. Itong mga puno na to papuntang taas. Ayan. Ito may buko pa dito, mga kamukil, oh. Bagong pitas. Tapos may panungkit, no? Oh, matagal ako dito, mga kamukil, sa lugar na to, pero ito lang na trabaho, hindi ko na subukan itong manungkit. Taas ng panungkit, oh. Ayan, oh. Hirap ng trabaho na to. Oh, madalas ako noon dito, mga kamukil, dagat, mangingisda talaga ako. Ayan, papunta doon ng taas. So kaya nung 12 years old ako, mga kamukil, huminto ako sa pag-aaral. Umalis ako dito sa lugar na to. Nakikipagsapalaran. Oh, nakikita niyo, no? Mamaya, papasyal ko pa kayo sa dagat dito sa amin. So, sa pagka ngayon, trabaho muna tayo. No, kailangan makuha natin yung goal natin dito. Yung target natin na 2 linggo mahigit sa paggawa nitong bahay na to. Okay. Update tayo mamaya, mga kamukil. Itong sapa na to, mga kamukil, dati-dati to hindi to nahihibasan, no? O, ewan ko lang anong nangyari, bakit nahihibasan siya. O, pero kapag malakas yung ulan, bumabaha dito, matagal din mawala yung tubig. Pero sa taas nito, mga kamukil, may tubig talaga, hindi nahihibasan. Papunta lang dito, nahihibasan siya. Siguro sa ilalim dumaan yung tubig. Ayan. Okay. Oh, laki na ng mga akasya, oh. May mga puno dito. So yan, ito yung trabaho namin ngayon. Ito yung hakutin natin. Buhangin ng sapa, mga kamukil. Dito, boy. Dito, pang. Diri sa ta, pang, oh. Atong pang pile. Diri sa ta, kulang pa to.
Kulang pa to, no?
Oh, kulang to mga upat ka sako. Pila na diyan na dugang sako?
Kana, dito na sa Kingi boy ha. Ini panambak naman natin pang flooring. Oh. Oo, dito. Para pag pang-file ng CHB mga kamukil, medyo pino kasi. Ito dito, pang flooring na namin to. Tapos yung may mga bato-bato mga kamukil, diyan kami kukuha mamaya ng panambak. Isang araw kami maghahakot ngayon, no? O, bago pa ako dito pumunta mga kamukil, sinabihan ko na si Papa maghakot ng buhangin. Nakapaghakot sila mga kamukil, pero konti lang dahil busy din, no? Kailangan din maghanap buhay sa araw-araw, no? O, kahapon, isang haluan lang namin yung nahakot na buhangin ni Papang. Ubos na. Ngayon yung trabaho ko, kahakot na naman ako ng buhangin. Okay.